Walang pagsidlan ng kasiyahan si Dennis Padilla nang maikwento niya ang tungkol sa mensahe sa kanya ng anak na si Julia Barretto. Sa panayam sa kanya ng grupo ng media, kasama na ang A B S C B N na siyang nagbahagi ng video, sinabi ni Dennis na halos hindi siya makapaniwala na binati siya ni Julia noong kanyang kaarawan. Nagsimula na nga nung birthday ko, nagulat din ako dahil gabi na nung ma-receive ko yung text. Nung una nga, hindi ko alam, sabi ko number pa pala niya ito. Ilang years, ang tagal, masayang naibahagi ni Dennis. Nag-text siya, may short message siya ron. Tapos sumagot ako, tapos meron din akong short message. Tapos yung short message ko, ang isinagot niya sa akin ano na icon na heart. So ang isinagot ko, heart din, dagdag pa niya. Actually hindi ko alam, bigla na lang tumulo yung luha ko. Si Dennis Padilla ay isa sa mga kilalang aktor, partikular na ang pagiging komedyante sa bansa. Naging karelasyon niya si Marjorie Barretto, ang ina nina Julia, Claudia at Leon Barretto. Matatandaang muling naging usap-usapan ang mag-aama matapos mag-post ni Dennis Padilla ng mensahe niya para sa tatlong anak na sina Julia, Claudia at Leon Barretto noong nakaraang taon twenty twenty-two. Sinabi niya sa mga ito na nakalimutan siyang batiin ng mga anak noong Father's Day. Agad din niyang binura ang kanyang post ngunit marami na ang nakakita nito. Gayunpaman, ngayong dalawang libo't dalawampu't apat kung saan may bagong pelikula si Julia kasama si Aga Muhlach, nagsabi ng good luck si Dennis para sa anak. Katunayan, sa tuwing makakausap din siya ng press kamakailan, isa siya sa nagpo-promote ng pelikula ng anak, bilang pagpapakita ng patuloy na pagsuporta niya sa career nito bilang isang mahusay na aktres ng kanyang henerasyon.